Po, tito. Hi po kayo sa camera.
Ingat kayo dyan. Ingat kayo.
Bye, Pakis. Gabriel!
Tita, thank you po.
Lipat ka na sa harapan.
Bye, Gab.
Apo. Eh, kung dyan na lang sila sa harapan.
Lipat ka doon, be? Lipat ka? Doon ka. Ala ka doon pa lipat.
Yep.
Bye, ma. Hindi. Ay, parang wala na akong pera.
Hey, what's up, guys? Punta na lang kami sa mga gate. Kukulong ko na tong kasama kong ingot.
Picture tayo love dito sa akin.
Ayan, naliligaw sa sarili niyang bansa, oh. Paano pag artista ka na? Hindi ka sanay sa camera. <laughs> Scripted eh. Scripted yung ano eh, video. Hey.
Oopsie daisy. Love, tingin. <laughs> Okay yun. Ito pa. Hindi mo, sobrahan ka na ata.
Thank you po.
Thank you so much.
Sige. Eh, kaway dito. Kaway dito. Concerned.
Ano? Hindi oh.
Si Kapitan, no? Kapitan Taray. Eh. Hi guys! Nandito na kami sa Puerto Princesa Airport.
Hi everyone!
Ano ba yun? Nagsasalita na ako eh. Hi everyone! Gagaling bigla.
Puro ka namang tanga. Ano? one point five million subscriber?
Ah, yun na ah. Nagsimula na guys eh.
Ano yan?
<laughs> Sama yun sa content ko, yung galit mo.
Talaga ba? Okay.
Oo, sama lahat yun, di ba? Yung mabiro-biro. Kala mo ano eh, kampon ni ano eh, Don Serious eh.
Yun guys. Oh, ano masasabi mo na nandito na tayo sa pangarap mo na lugar?
Pangarap ba to?
Ay, di mo ba ito pangarap mapuntahan?
Hindi.
Ako lang pala yun guys, kahit nakapunta na ako dito. This is the best place to die.
Nonsense talaga mga pinagsasabi nito.
Ay, today, today. This is the best place today.
Nonsense talaga pinagsasabi nito.
Yan guys, oh. Pure content. Walang halong edit. Uy, gagi, nabaliw. Uy, nabaliw yung gimbal. Ano, ngayon, ikikiss ako ng girlfriend ko sa airport. Ah, lintik niya. Yun lang pala yung mga pagpangiti sa'yo, love eh. Makiss ako.
Wala, ang kapal ng pagmumukha nito.
<laughs> So yun guys, plano dapat hihintayin namin si Kuya Brian. Ang ingay naman ito ni ate. Nagbablog ako. <laughs> Ayan o guys, oh, si Mayora, oh, kachat niya yung mga connection niya dito sa Palawan. Yung mga ano, smuggler.
Picture mo ako love, yung maayos-ayos.
Ayan oh, ngiti ka dito. Yun oh, si Mayora oh. Alis na kami dito sa lugar na to. Ayan oh, guys oh, hirap na hirap na si Mayora. Hindi to sanay maglakad. Lagi to nakamotor sa kanila.
Papa.
Cool na cool. Ha?
Papa.
Bakit?
Ang hirap maglakad.
Hirap na hirap pa siya maglakad niyan sa lagay na yan. Wala siyang dala.
Last place.
Dito tayo sa ano.
Wow. Ah! Ganda mo! Pero, charot.
<laughs> Airport lang to.
<laughs>
<laughs> Naghahanap na kami ng kakainan namin.
Init, girl!
Tinuro kami nung guard dito daw sa Orange. Tignan nyo ah. Flip ko lang. Guys, may kita nyo. Kulay oka malapitan. Wait lang, nalak. Yan. Mayora, ano masasabi mo sa tour natin?
Apakainit, guys. Ano ba yan?
Ang bigat ba ng dala mo?
Hindi. Naaawa ko sa'yo.
Naawa. Yan na lang ba yung masasabi mo?
Of course.
Sige, bye.
I love you.
I love you too. Bye.
Ano ba?
You know, ano masasabi mo, Mayora?
Init.
Init na naman.
Wala, parang wala naman dito kainan.
Isa lang ba nasasabi mo?
Ano ba to?
Ayun o, kainan. Oo, wala kainan.
Samyop? Ano ba?
Disappointed ka ba? Okay, bye.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
So yun guys, lapag ko muna kayo. Sundan nyo ako. Ayan ang mga ko. Dalawang malalaking bilaong. Oy, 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 oy! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ito ang mukha ko. Sundan mo. Tanggalin ko na yung jacket ko kasi sobrang init dito guys. Grabe, pawis na yung ano ko. Di talaga ako birthday boy. Bagman ako.
Ako magawa.
Hindi ako na. Yan, so guys, ang kabilin-bilinan sa kanya ni Tito, huwag kumain sa karinderya kasi hindi alam nagluto. Saan ka ba kumain na karinderya na alam mo yung <laughs> nagluto?
So, ang gagawin. Sasabihin kita kay Papa, ah.
<laughs> Pero yun, dahil nga yun yung payo ni Tito, unang gagawin natin ngayon, <laughs> maghahanap ng, iyan no, galing talaga ng anak mo to.
Maghanap kami ng karinderya. Karinderya. Ayun, parang karinderya siya. May mga kalan-kalan. Ay, may mga kasirola.
Nakikinig sa'yo. Patawad po. Pero hahanap namin ng karinderya kasi sarado lahat eh. Gutom na rin kami. Yung tiyan po niya, sumisigaw na yung bulate eh.
Ay, na eatery.
Yung eatery. Ano ba ibig sabihin ng eatery?
J R. Ibig sabihin, eat. Terry.
Ibig sabihin tatlo lang kakainin mo. Hindi po kuya, mahal po eh. Yung hanap namin. Thank you po.
Lahat na lang kasi ina, pinakausap nito.
Sabi kasi niya eh. Ano bang gusto mo? Isnabin ko sila? Famous ba ako?
Hindi, hindi mo naman kilala yun.
Si Dingdong Dantes ba ako? Kahit nga siguro si Dingdong Dantes, papansinin sila eh.
Hindi naman sa ganun.
Sabihin, thank you kuya. Si Binoy nga eh. Kinantahan yung mga babae kahit lasing siya eh. Walang connect yun sa mga ginagawa ko ngayon pero may masabi lang ako. <sighs> Ayun o, Chowking oh, one kilometer.
Ay na. Puta, one kilometer ang puta.
<laughs> Ayan ah, dito na tayo sa J R R Eatery.
Pero kasi,
Wait, wait, wait. Tara, tatawid na. Yan na guys, bubuhos na namin yung buhay namin. Oops! Daan-daan lang tayo guys. Thank you po. Bumagal talaga si Kuya Van. No? Si Kuya Van. Ah, Mayora, ano masasabi mo?
wala.
Nakalak ba sa'yo, Mayora?
Ewan ko.
Ah, dyan na tayo?
Ay, grabe oh.
Ano to ate?
Ano sa'yo ate? <laughs>
Hindi, ano to ate? Munggo?
Libre mo si ate.
Munggo.
Ayan si Mayora, guys.
Ano? Ito po. Nilagang pork. Ano lang?
Nilagang pork. Ayan.
Sinigang? Nilagang baka po. Ano, ano sa'yo?
Ha?
<laughs> Tatol. Ano sa'yo?
Nilagang shrimp. <laughs>
Ano, yan sa'yo? Magkano po?
Ay, sorry ba, sorry.
Nilagang baka. May rice. Iba po yung rice. Ah, sige. Tsaka po ito.
Uy.
May rice po. Kakain po.
Kakain. Bili mo, tas wag mo kainin. <laughs> Ayun, Mayor. Shoutout ka muna sa ano, sa three na subscriber mo.
<laughs>
<laughs> Bilis.
Hi, three subscribe.
Ayun. Ito na kami. Nakahanap na kami ng karinderya namin. Pero hindi sa amin to. Kakainan lang. Ayan guys, so, si Mayora. Sa kanya ko muna tatapat. Bag niya yan. Sa akin kay Papa niya rin to.
Ano ko po ate?
Dalawa bag niya. Bale, dito na lang ito sa lamesa. Ay, naharangan niya, ma'am. Yo! <laughs> Pawis na pawis eh. So, ayan guys. Tapos na kaming kumain. Ang sarap ng pagkain dito. Ang Palawan, ang totoong City of Smile. Halos lahat na nakasalubong ko dito guys, nginingitian ako kahit di ko kilala. Sa Bacolod. Pagpunta namin din, <laughs> nakasimangot ng mga tao.
Sira ulo ka.
<laughs> Dapat palitan nyo na yung ano nyo, Bacolod. City of Simangot na kayo ah. Dito na yan, Palawan. The City of Smile. Sige, bash nyo ako, wala pa kayo. Trivia lang to guys. Kung ba't umulan sa Manila. Kasi, dahil sa Lola Amour. Sabi nila, it's been raining in Manila. Hindi ka ba nilalamig? So yun guys. It's been raining ever since. Yan. Tip lang.
Ay, nalaki. Ano ba? Ano video mo? Welcome to Puerto.
Yan.
Puerto.
<laughs> Ano, ano?
Bisaya na Welcome to Puerto na nasabi ko Puerto pala.
Let's take two. Welcome. Ah, Puerto Princesa. That konyo, no?
Oo.
Wait, videohan daw natin eh. Welcome to Puerto Princesa International Airport. Yan guys. Eh. Kita ba? Parang mali yung focus ko. Ayun pala.
Mali.
<laughs> So, yan.
No loading and unloading anytime. Dito. Check nyo.
S M City Puerto Princesa.
Ito, ito, ito.
What if ayun na yung S M pa naman?
Ayun. Ay. Basta, no loading and unloading. Eh, paano pag wala ka ng data, no guys? Anong gagawin mo dito? Seryosong usap lang. Nakita nyo doon? No loading and unloading. Paano wag, wala ka ng data? Hindi ka pwede mag-load doon. Mali talaga. Sisihin ng gobyerno sa lahat na nangyari. Huwag magsumikap. Dahil ang twenty pesos na bigas eh, hindi matutupad. twenty pesos kada cup. Pwede pa. Ano, Mayor? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, Mayor?
Majinit dito.
Majinit? Bakit? Fresh yung hangin sa Manila, no?
Ay, fresh.
<laughs> Mainit dito pero yung hangin, polluted, no? Polluted yung hangin dito, guys. Sa Manila, sobrang fresh yung hangin.
Bukod sir.
Isang hinga mo pa lang, patay ka na <laughs> sa hika. <laughs> Pag may hika ka pala. Mali-mali yung mga sinasabi namin kasi puyat na kami. Pero kahit di kami puyat, mali pa rin sinasabi namin. Diba nga, Mayor? Si Mayora, oh, guys. Papayat yan dito. Pag uwi nandun sa Manila, ano na yan? Sexy lady na yan. Grabe, sabi nila tita, ano ba, Maki? Nagutom ka ba sa Palawan? <laughs> Hey guys, yun. Pinapapila na sila. The police.
Uy!
Morning ceremony ata nila yan.
Bawal sila ipakita.
Bawal?
Oo.
Uy!
Bawal sila ipakita ah.
Sorry po. Papakita ko kayo sa video. <laughs> Break the law. Nakakangalay pala mag-vlog. Pag madami kang dala. Siguro mamaya, pag nababa na namin to sa transient house.
Okay na, pag nababa ito.
Nga Mayora. Si Mayora, oh, may straight na yung likod, oh. Sobrang <laughs> natatanggal na yung scoliosis, oh.
Hindi nga, master. Grabe, ang bigat pala ng bag ko. Ah, mas mabigat.
Bag ko syempre. Pero mas mabigat yung mga dinadala ko sa buhay.
Di ba?
Mga pasakit na dala ng pag-ibig sa'yo. Na. <laughs> Hematology. Hey guys, maya na lang ulit. Dito na kami sa airport. Antayin namin si Kuya Brian. Sir, kamusta po ang biyahe niyo?
Pupunta na. Natrack ko din ito kay Bray. Hindi niya naririnig sinasabi ni Mami.
Oh, ingat lang ha, baka mabangga. Sobrang excited. Si Kuya! Welcome kay Tomono!
Morning po.
Good morning po! Ah, sakay na tayo sa beautiful na tricycle. Ah, ayan po.
Para magkasya, para magkasya.
Ah, sa likod po. Sige po kuya. Thank you po. Oopsie daisy.
Eh, ito. Shoutout kay Kuya. Napakaangas.
Walang ano, walang salita.
Baby talaga Yung!
Tayo.
Dito na tayo guys. Saan? Dito guys, oh. Ang ating magiging tahanan sa loob ng ilang
Ba't yung daan, oh? Pag ano, lapit lang pala eh.
Oo nga.
araw.
Tawag dito ah.
Love.
Ako na. Ha! Nani? Lang guys. Kuhain ko lang yung mga bag.
Hindi kita, no?
Hi, ma'am!
Hello po. Good morning po.
Morning po.
Dito, ma'am, kayo. Saan si Kay?
Ako po.
Ay, Kay, dito kayo.
Ah, di.
Ah, ah, dito.
Yung! Solid.
Hindi ko pa na, hindi ko pa nga naayos yun.
<laughs>
Dito, Kay. Pasok.
Di, di.
Pwede po ipasok yung sapatos.
Pwede papasok.
Oh, sige. May tsinelas din dyan sa
Ay, dito na lang po. Huh. Oh, shit. Karak, karak, karak. Nagkarak ang aking shoes. Yun, no. Sige po, Mayora. Pasok na po.
Ah, dito.
Si sir. Sir, pasok po kayo, sir.
Sabi ko pala.
Oh. Uy! What? What happened, bro?
Madilim mo.
Eyo, guys.
Sabi niyo sabi.
Ano, nandito na kami sa ano, antok na ako eh. Nandito na kami sa transient house. Magiging tahanan namin ito sa loob ng apat na araw. Yun ang aking bed. Or yun. Pero na lang kung ayaw niya talaga dun.
Ayoko talaga dun, guys.
Yan.
Chokot.
Makita nyo guys, tutour ko kayo. Maganda yung paligid. Maraming painting. Yun o.
Pwede na.
Ba yan? Nangyari sa gimbal.
Magkano to?
Four five.
Ayun o guys, oh, maraming painting.
Ilang days?
May Sony na T V. Huwag nyo lang ngayon iuuwi.
one thousand kada.
Mabait yung may-ari dito.
Five two eh. Sila.
Kasama na yung thirteen?
Ayan, may shower room.
Tinawaran ko. Ha?
Kasama yung thirteen?
May turn off lights when not in use room.
Tinawaran ko sa kanya. Limang libo dapat to.
Saan ka pa?
Ito palang ilaw.
Ayan o, guys.
Eh, nag-down na ako.
Tingnan nyo. Turn off lights when not in use. Ayan. Sorry, wala ko eh. Kasi ano, may libre pa tayong ano, model sa gitna.
Tingnan mo nga. Tingnan. Ay, taray.
Ayan guys, ganyan. Pag madilim, ay wait, wait, wait. Papakita ko sa mga viewers ko yan. Oh, di ba? Meron pa kaming ano, dim light.
Hindi mo lang.
Pag gusto niyo magtakutan.
Tapos pag... <laughs> Pag gusto mo ano eh, no?
So yun guys, yun lang.
Di ba may libreng ano pa sila, oh, shampoo with conditioner.
Very simple, pero solid.
Soap.
Peace out, charge muna ako.
Toothpaste!
Ito kami sa Bay Park Atemon. <laughs> Eh, joke lang.
Baywalk. Baywalk.
Baywalk, Puerto Princesa.
Nakikita mo sa ano, Bagong Silang.
<laughs> Alert lang tayo kasi marami daw ditong <laughs> So kasama natin si Mayora at si Boss Brian.
Kapag nahinto yung vlog, alam nyo na.
Pag nahinto yung vlog, ibig sabihin tinatrack na namin nasa yung cellphone. <laughs> Kasi wala kami laptop ngayon. Medyo doble ingat. Triple pa nga. Oops, oops, may bike. Bilis yan.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Pabalik na kami sa aming pansamantalang tahanan dito sa Palawan. Yan, galing kami sa Baywalk. Sa Puerto Princesa. Nanood ng liga. Mga matatanda. Kumain sa Isawan. May bagong natutunan.
Wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
So far, so good. Ito ang first day natin dito sa Palawan. Napakaganda ng na napagstayan natin dito. Ewan ko lang pwede mag-ingay, kaya hinihinaan ko yung boses ko. Alam ko naririnig niyo yung air conditioning. Air conditioner. Minsan maingay. Yan na. Tuto ko na ulit kay Mayor. Yun. Kitang-kita niyo naman, no? Ayan. Prepare na si Idol, oh. Ang kanyang mga lulutuin bukas. Lalagay niya na yan dyan para kainin ng pusa.
My mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Hello! So, ayun. Tapos na ang first day. Matutulog na kami. <laughs> Good night.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.